Lang, umuulan. Nakasuklay na talaga ako lang. Ay, yung kambing ko, nababasa na talaga yun lang. Diba? Mag-aatak ako lang, kaso lang napakaginaw eh. Nagiginaw ako lang. Ang lamig ng panahon. Observe ako. Ya, bagyo. Lakas ng hangin. Gusto kong kunin yung kambing ko sa bukid. Mag-o-observe lang ako lang ng ilang minuto lang. Kasi sa daan lang mahangin. Maraming kahoy din. So, tingnan mo. Pero kapag hindi talaga ito huminto, mag-aatak talaga ako. Magmotor.